Hi everyone! Kamusta? My name is Ryo. Welcome back to my channel, guys. In this video, I'm gonna share kung paano nga ba ako nakapag-start, no, ng aking online business. So, there was really a chance for me to really do some retrospect kung ano nga ba yung ginawa ko before, how did I start, ano nga ba yung mga ginawa ko noon, kasi ito yung number one topic na kinoconsult ako for my coaching sessions. So, I hope in this video, somehow, mabigyan ko kayo ng clearance or some ideas kung paano ninyo maiisip, kung paano kayo pwede mag-start ng sarili ninyong business, be it online or even having your own physical shop. Definitely, pwedeng-pwede ninyo itong gawin. So, I hope um, magustuhan ninyo itong video na to and of course, support my channel na rin para naman mag-grow din ako dito sa uh, channel ko. So, a quick update lang. From my last video, I shared na nag-present ako ng mga items dun sa isang malaking company. And thankfully enough, guys, out of the seventeen items na sinend ko sa kanila, ten of those nagustuhan nila and they will carry it sa kanilang mga stores soon. I'm just waiting for a P O and hopefully magtuloy-tuloy. And you know, aside from that, of course, is yung support ng mga buyers going to their stores. So you will see some of the items na na-launch ko na sa aking Instagram and binibenta ko na to sa aking Shopee account. Definitely, tatanggalin ko na yung mga yon, ipo-pull out na namin dahil magiging conflict yung pagbebenta ko sa aking Shopee at yung pagbebenta ng client kong yon sa mga stores nila. And I have to create new products para naman there are new products that I can sell on my platform as well. So, hintayin ninyo yon dahil it's gonna be soon, hopefully. I'm just waiting for their P O. And from there, gagawin na namin siya um, soon enough. Yan. So, maraming salamat um, sa mga nag-support sa akin. Hindi ko in-expect na ganun nila magugustuhan yung product, but thankfully enough, um, nagustuhan nga nila. Going to your online business, paano nga ba kayo makakapag-start? Actually guys, ito ay isa sa mga number one items na talagang biggest struggle ng kung sino man yung gustong magkaroon ng sarili nilang business. And I got into thinking kung paano nga ba ako nag-start before. And the reason why I really wanted to do business is really because aside from my job that I really like, marami rin tayong struggle sa pagbabayad ng mga bills natin, patong-patong and kaliwat kanan ng mga gastos, and definitely kailangan natin ma-augment yung ating income. So nag-isip talaga ako ng way kung ano nga ba yung mga gusto kong gawin. Para sa akin, magaling na ginagawa ko na sa tingin ko magandang i-share sa mga nag-iisip, no, na magsimula ng kani-kanilang sariling business. There are two things na ginawa ko before. First off is I was able to cook, no? So nagluluto ako ng mga blueberry cheesecake and also yung mga pesto pasta. Actually, yung recipe na yon, alam na alam ko pa rin hanggang ngayon dahil um, ginagawa ko pa rin siya paminsan-minsan, hindi na madalas, no? Going back, gumagawa ko ng blueberry cheesecake and ito yung pinopost ko sa aming community, sa building na kung saan nagre-rent ako dati ng place. And thankfully enough, merong mga customers na talagang umu-order palagi sa akin. So I remember parang yung mga tub ng, ng microwavable, doon ko rin siya nilalagay. Tapos, um, may walang balot, walang stickers, walang arte. Talagang isang, isang tub ng microwavable, yung pagkain nandun, malinis, maayos, and definitely masarap. Nagugustuhan nila. Tapos yun, um, ubos agad yung isang batch of orders and that's good for a week or even two weeks for me para to get by. Um, definitely, those are things na ginagawa ko kapag hindi ako pagod from work or I have free time uh, during weekends. Kasi syempre, kapag pagod or kapag puyat, um, lalo na nag-work ako sa call center dati, I work for uh, the night shift before and um, minsan meron ako mga straight shifts as well, being in training, and these are things na talagang hindi maiiwasan minsan. So I prioritize sleep as well. So kapag medyo pagod, nagpapahinga muna sa pagluluto, hindi muna tayo gumagawa ng blueberry cheesecake, and definitely medyo hindi natutuloy yung business, no? So kapag labor intensive yung ginagawa natin, tulad ng ganong klaseng activity, these are things na talagang, eto yung mga activities na medyo hindi mo talaga masusundan right away, di ba? Another thing that I did was I got into selling phones, no? So alam ko na ikwento ko na to sa inyo before where I was selling BlackBerry phones before. Um, bali ang ginagawa ko dito is really having my friend sell to me or give me yung mga inventory niya. So kung ano yung mga phones na available sa kanya, yung colors, yung model, definitely, these are things na ino-offer ko sa mga buyers. So from there, once I got a confirmation kung ano yung gustong model na phone ng aking buyer, then yun yung ino-order ko sa aking kaibigan and pinupuhunan ko muna yung pinaka-amount ng phone na yon. So babayaran ko sa kanya yung amount na yon and yun ngayon yung ipapabayad ko sa aking buyer. Yan. Siyempre, meron tayong kita kapag pinasa na natin yon sa buyer. Yung ganitong klaseng approach naman is really more on your product driven. And product driven are really what it is about. Kung ano nga ba siya. Kung siguro ito ay pampaputi, pampakinis ng balat, siguro mga gadget or even sasakyan. Depende kung ano yung product na hahanapin ng customer natin. And these are things na talagang Medyo wala tayong control pag minsan dahil maraming buyers yung tatanungin sa atin yung mga models or colors na wala naman talaga tayo to begin with. So, dati na-frustrate ako sa mga ganun <laughs> kasi hindi ko pa alam kung paano i-handle yung ganong klaseng objection ng mga customers. So, ngayon medyo mas marunong na tayo syempre. So again, to sum it up, meron tayong labor-driven and product-driven. So, yun yung dalawa na kailangan nating tignan kapag gusto nating mag-start ng sarili nating business. Now, being online is really another part of the aspect ng ating business sa ngayon. Maganda dahil meron na tayong shopping platforms, you know, Shopee, Lazada, TikTok Shop, di ba? Marami tayong ways para magbenta online. Pero all of these things, be it na meron tayong shop, physical shop, or online shop, it needs to do with selling, kung paano tayo magbebenta. So, kailangan yun pa rin yung puhunan natin. Kailangan mas gumaling tayo kung paano tayo magbebenta ng products natin, kung paano natin maikikwento yung product na yan, kung ano yung product mismo na binebenta natin or service maybe na gusto natin ibenta sa kanila. Pero guys, kung ano yung pipiliin ninyo, if it's labor-intensive or product-driven, kailangan ninyong malaman kung ano talaga yung gusto ninyong gawin, kung ano nga ba yung sinasabi ng puso ninyo. Kasi both of those, mahirap siya. Merong ways para mapadali, merong ways para mas mahirap gawin. Definitely, kung hindi maganda yung product na binibenta natin, hindi natin to madaling maibebenta. And huwag tayong mafo-frustrate kapag ganun ha, kasi dapat alam ninyo mismo yung product na binibenta ninyo. Kung sa tingin ninyo guys, gusto ninyo matutunan pa, no, yung mga other ways and means kung paano pa kayo pwedeng mas makabenta or mapalaki ang inyong online selling and online shop, you can definitely send me a message sa aking Facebook page. I conduct one-on-one sessions. Of course, these are things na kailangan ninyong pagtuunan ng puhunan din dahil having a business is something na kailangan ninyong mag-invest ng pera. Guys, hindi biro ang pagbibusiness and it's not something na gusto ninyong gawin today, bukas hindi na, or gusto ninyong gawin today, pero kailangan nyo pang i-consult sa inyong asawa or sa inyong partner or pamilya. These are things na nag-a-add lang sa inyong challenges. Kung meron kayong mga ganong klaseng challenges, guys, I would say, kailangan muna ninyo yung mas straighten out dahil kapag meron yung mga ganon, meron yung mga noise na ganon, it won't be as full and as willing para sa inyo to start your own business. Mas mahihirapan lamang kayo. I hope nakatulong tong video na to guys sa inyo. It's really something na kailangan ninyong isipin. Madali siya. Kung madali, mahirap din. Kung mahirap, it depends on how you look at it. Pero I hope that you consider thinking about it as well.
Have a sit down with me. Um, let's uh, discuss kung meron kayong mga ideas. Guys, again, I'd like to thank you for your support. Please consider subscribing to my channel. And also, I will tell you more sa aking products kapag na-launch na namin sa aming new client. Hopefully, hopefully soon. Yan. Maraming salamat guys, and I'll see you sa susunod na clip. Bye-bye!